Hello, mga kapalangga.
Good morning! Good morning, good morning, mga kapalangga ko dyan. Good morning! Ayan, kamusta na kayo dyan? Kamusta na? Monday, Monday morning, guys. Holiday. Pero ito, may biyahe pa rin tayo, guys, kahit holiday. So ayan, nakita nyo ba yan? Andito tayo ngayon sa Lawiswis Kawayan Garden Resort and Spa. Dito lang yan, guys, sa Calumpit, Bulacan. So, naghanap-hanap namin kung saan. Pumunta na kami doon, dito, doon. So, dito kami napadpad, guys, dahil napakaganda ng kanilang warm welcoming sa amin. So, yung mga sakay ko natuwa naman. Galing Cebu, guys. So, very accommodating yung kanilang pag-warm welcoming sa amin pagdating. So, ayan, nagustuhan ng mga sakay ko. Kaya andito kami ngayon, guys. Dito kami naka-check-in. So, kagabi pa kami, guys. So, hindi na ako nag-video kagabi kasi medyo pagod na. So, ayan, tara, let's go. Pupuntahan natin yung loob, guys. Papakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung kanilang resort. So, ayan, tara, let's go. Eto na nga, mga kapalangga, nandito na kami sa Lawiswis Kawayan Garden Resort and Spa. Dito lang yan, guys, Calumpit, Bulacan. So ayan, tara, let's go. Bibidyohan natin yung kanilang resort. Napaka warm welcoming kami dito kagabi, guys. Kaya dito napadpad yung aking sakay. Galing pa ng Cebu yan, guys. So ayan, dito kami nag-check-in. Tara, let's go. Ayan, kung makikita nyo, guys, mga kapalangga, napakaganda ng kanilang venue. Ayan, oh. Ang daming puno ng kahoy. So, talagang ano ka, maano ka sa kanilang napakagaling, napakagandang resort. Ayan, oh. Maaliwalas, guys. Talagang mag-i-enjoy ka rito. Ito, guys, oh, kung mayroong mga celebrate kayo, party, birthday party, wedding, ayan, pwede kayo rito, guys. Mayroon silang mga venue. Ayan, napakaganda, guys, oh. Ayan, nakita nyo ba yan? Pag nag-celebrate ka ng party, birthday party, ayan, wedding, ano, ayan, oh, pwede kayo dito, guys. Eto na nga, yung kanilang swimming pool. Ayan. Nakikita nyo ba yan? Napakaganda, guys. Meron silang 6 feet. Ayan, oh. Yan, ito yung kanilang 6 feet, guys. Wow, ang ganda. Ang sarap maligo. Mamaya, guys, maliligo tayo dyan.
Malinaw guys. Mga kapalangga, malinaw yung kanilang swimming pool oh. Ayan, nakikita nyo ba yan? Wow, ang sarap magtipasaw yan. Ayan oh. Ito na. Mga kids, huwag kayong mag-alala. Ayan, mag-i-enjoy din kayo rito kasi meron ding pambata sila oh. Ayan oh. Ayan. Ayan. Kaya mag-i-enjoy din ang mga baby nyo dito guys, mga kapalangga. Ayan oh. Hindi lang yan, mayroon pa. Ayan oh, napakaganda talaga guys. Ayan. O, di ba? Ano pang hinihintay ninyo? Dito na kayo. Lawiswis Kawayan Resort. Ayan. Mga kids, eto, mayroon pa para sa inyo. Ayan. Talagang mag-i-enjoy kayo. Dalawang pool para sa mga bata, oh. Ayan, oh. Oh my goodness. Oh, di ba? Eto mga kapalangga ang kanilang mga cottage room. Ayan, oh. Ayan. Ang gaganda ng mga kwarto nila guys. Ayan. Ito yung kanilang playground. Wow, napakaaliwalas guys. Ayan, kung makikita nyo, mag-i-enjoy talaga kayo rito guys. Ayan, oh. Oh, di ba? Ayan. So, mayroon din kaming mga kasabayan guys na nagstay rito overnight. Ayan, oh. Oh my goodness. Ang ganda rito guys. Napaka-smooth ang simoy ng hangin. Ayan, oh. Ayan guys, yung kanilang mga kwarto guys, kung gusto mo mag-rent ng kanilang mga cottage room. Ayan, oh. Yung sakay ko guys, nandyan sa second floor. Ayan si ma'am, nagti-TikTok na guys, oh. Ayan. Ayan pa guys. Ayan pa yung kanilang another room. Ayan, oh. Lawiswis Kawayan. Oh my goodness. Yan mga kapalangga ang kwarto ng aking mga sakay. Ayan, oh. Napakaganda. Tingnan niyo yung loob guys. Kompleto na. Mga kapalangga, Paraiso pala ang pangalan ng kwarto nila. Ayan. Tingnan niyo yung loob guys. Napakaganda.
Mga kapalangga, ayan, hanggang dito na lang ang aking vlog para meron tayong pang-update kay Lolo Whitey, guys. So ayan, maraming salamat sa Lawiswis Kawayan Resort. Ayan, dito lang yan sa Calumpit, Bulacan. So magche-check out na yung sakay ko, guys. So babalik na sila ng Cebu. So ayan, hanggang dito na lang. Bye bye. I love you all.
Hey guys, supportahan niyo po si Ori Official TV. Subscribe na kayo at like nyo at share.
Thank you po.